Magandang umaga sa inyong lahat, mga kababayan. Alam niyo ba na siniseryoso na pala ang usapang ihihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas? Nako, nako. Kung matutuloy ito, kailangan na ng mga taga-Luzon at taga-Visayas na kumuha ng passport papuntang Mindanao.
Para humiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Are you serious?
Tama yan, Ted, at seryoso po kami dyan dahil alam mo naman na kahit nung araw pa ay advocacy ko na yan, kami ni Attorney Ruben Canoy. Si Attorney Ruben Canoy, Ted, ay napayapa na, no? Ngunit kahit na siya ay wala na sa mundo, yung kanyang advocacy at prinsipyo ay patuloy pa rin na buhay sa damdamin ng mga taga Mindanao.
Bakit kaya naisipan ni Congressman Alvarez na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas? Ito ay dahil daw hindi sila binibigyan ng budget sa infrastructure at kaya nagkabaha-baha ang Davao. Ito rin kaya ang dahilan kaya biglang pumunta ang presidente at namigay ng 265 million doon dahil ayaw niyang mahiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Ito, pakinggan natin ang pagpapasalamat ni Congressman Alvarez kay House Speaker Martin Romualdez dahil sa hindi niya pagbibigay ng budget sa Mindanao.
Gusto ko magpasalamat kay Martin Romualdez dahil he lighted the torch for Mindanao independence. Medyo nakalimutan na ito, natulog konti. Ngayon, buhay na naman at nagpapasalamat ako sa kanya.
Para humiwalay ang Mindanao sa Pilipinas. Are you serious?
Tama yan, Ted, at seryoso po kami dyan dahil alam mo naman na kahit nung araw pa ay advocacy ko na yan, kami ni Attorney Ruben Canoy.
Anong paraan ito na, well, sir, sorry ha, sabi nga ni President, ang dating Presidente Digong kahapon, hindi ito sedition, hindi ito secession. Ano po ang tawag dito? Nahihiwalay kayo sa Republika ng Pilipinas? Magiging ano kayo? Your own Mindanao Republic?
Gagawa kami ng sariling bansa dito, Ted. Ang tinitignan kong model dito, yung Singapore. Ang Singapore, Ted, napakaliit na bansa. Kasing liit lang yan ng Siargao Island ng Surigao del Norte. Ngunit, kung titignan natin, balikan natin ang kasaysayan, had Lee Kuan Yew and the other leaders of Singapore not mustered enough courage in 1963, 64, and 65 to separate from Malaysia, maybe until now, Singapore still a part of a third world country. Anong meron ng Singapore? Practically nothing. Walang natural resources, walang agrikultura, Kahit yung tubig nila imported galing Malaysia. Pero saan sila? First world country. Anong meron? Isa lang. Good governance. Yun lang, Ted. Kayang-kaya gawin dito sa Mindanao yan dahil marami pong magagaling na leaders dito.
Pero Congressman, anong mode nito? We have now the present constitution and it says clearly na sakop po ng Republic of the Philippines ang Mindanao. Paano paraan ang gagawin nyo?
Ted, isa yan sa mga ano ko, yung mga sa aking task, no, na ito ay maipaliwanag na mabuti sa mga taga Mindanao. Gagawin namin ito mapayapa. At sana yung ating gobyerno naman, kung hindi nila kayang asikasuhin yung napakalaking territory ng Pilipinas, hayaan na lang kaming ano, to chart our own destiny here in Mindanao.
So, again, can you tell us so far ho, ano ho ang balak ninyo? Anong process po ito? At kung binabanggit po na pirma ho na naman ito, sir, <laughs> paano po ito, Congressman?
Ito, Ted, ang plano ko diyan, dahil ako yung naatasan, no, na to execute the plan. At ako naman, Ted, ay tinanggap ko yung challenge, yung hamon. Ang gagawin ko rito, Ted, kagaya nung nakaraang mga ilang taon na, iikot ako ulit sa lahat ng probinsya ng Mindanao at gagawin ko yung pagpapaliwanag. Kailangan maintindihan ng taong ng taga Mindanao bakit ginagawa ito at bakit natin gagawin yung paghihiwalay sa Pilipinas at pagtatayo ng sariling bansa.
Okay, sige. So, timetable po, timetable, Congressman.
Kagad-agad, Ted, umpisa namin kasi nag-schedule na ako ng ano, ng mga development planning, no, dito sa Mindanao. Kailangan, there are six regions in Mindanao. Kinakailangan identified yung mga growth areas in every region. Kailangan, Ted, sabay-sabay yan, walang region na maiiwan. Kung aangat tayo, kailangan aangat lahat ng region sa Mindanao.
So, Congressman, with all due respect, ngayon po, because of this People's Initiative, meron na pong divisiveness at napakaingay ano ho, ng mga sitwasyon sa ating politika. And sabi nga po ng iba, this is discouraging now investors, even the local businessmen are apprehensive. Kung saan ba tayo dadalhin nito? Eh, with that advocacy of yours, hindi kaya lalo ho tayong masadlak ho sa problema sa ekonomiya kung ang pinag-uusapan dyan naman sa inyong banda ay paghiwalay sa Republika ng Pilipinas?
Para doon sa mga, ano, Ted, yung mga negosyante, ano, na gustong mangapital, I will encourage them to go to Mindanao. Nandito lahat yan, raw materials, lahat nandito. Ngayon, ako naman, Ted, bago ko makalimutan, gusto ko magpasalamat kay Martin Romualdez. Dahil he lighted the torch for Mindanao independence. Medyo nakalimutan na ito, natulog konti. Ngayon, buhay na naman at nagpapasalamat ako sa kanya.
Sa ano pong aspeto yon, Congressman, kung mamarapatin po ninyo, para ho mas maliwanag po sa amin?
Para mas maliwanag, Ted, kasi sa ginagawa niya ngayon, talagang very divisive yan. Ginawa niyang, ito ha, 2023 General Appropriations Act. Halos lahat na distrito dito sa Mindanao, tinanggalan kami ng major infrastructure projects na pinrogram ng DPWH after consultation with the Regional Development Councils. Flood control, kaya ngayon, ilang araw na nag-uulan sa Davao del Norte. Hanggang ngayon, Ted, umuulan dito. At nakikita mo sa background ko yan. Marami ng paggising ko sa umaga, ang dami ng report sa akin ng mga staff, marami ng barangay na nabahaan na naman. Kaya sakit sa ulo. Kasi yung mga flood control sana na pinrograma ng DPWH, tinanggal nila. 2023, tinanggal. 2024, tinanggal ulit. At kaya lumubo ang unprogrammed sa budget.
Sige po. So, well, do you have the support of the members of Congress from Mindanao in this endeavor po, Congressman?
Hindi ko pa sila nakakausap, Ted, dahil nga nandito lang ako sa probinsya at aabot din yung oras na mag-uusap kami.
Okay, sige po. At ang amin lang po dito, no, bilang mga nagmamasid rito, nababahala lang po kami kasi baka po ito makaapekto ho ng lubos sa ating pong ekonomiya dahil nga sa instability because of uncertainty. Opo, saan tayo mahahantong itong mga pangyayaring ito sa ating pong bayan, Congressman? Yun lang po ang, pati ho yung mga nakikinig ngayon sa amin, ito ho yun. Nako, dagdag problema yan, Congressman Alvarez. Yun po sinasabi nila.
Talagang masakit sa ulo sa Republika ng Pilipinas yan. Masakit sa ulo. Alam ko yan at alam namin yan. Kaya lang, anong magagawa namin? Nilagay mo kami sa kanto na we have no other choice, you know, but to fight.
Sige po. Congressman Alvarez, salamat sa inyo pong panahon. Hanggang dito ho muna tayo. Ano po, meantime, eh, kami po itatawag sa tanggapan po ni Speaker Romualdez para makuha ang kanyang panig dito po sa inyong binabanggit na ito. We can only say, God bless the Philippines, Congressman.
God bless Mindanao na lang, Ted.
Natuwa ako doon sa God bless Mindanao na lang din. Kung matutuloy pala na magiging Mindanao Republic ang Mindanao, ano na kaya ang itatawag sa Luzon at Visayas? Luzvi Republic na lang ba? Kasi ang Pilipinas ay binubuo ng Luzon, Visayas at Mindanao. Kaya pag mahiwalay ang Mindanao sa Luzon at Visayas, matitira na lang ang Luzon at Visayas. Kaya maging Luzvi Republic na lang at hindi na Pilipinas. Ano sa palagay ninyo, mga kababayan?